Ayan ho, ano naman ho yung usaping legal natin para sa nagdaang linggo, no? Ang dami hong napag-usapan pero ito mainit-init pa. Ipinatawag ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB ang mga producer ng noontime show na E.A.T ng TV5 sa pamamagitan ng isang notice to appear and testify kahapon, August 11, Biyernes. Ito ho ay kaugnay doon sa pagmumura ng isa sa mga host ng programa na si Wally Bayola sa segment ng programa na Sugod Bahay Mga Kapatid noong August 10, Huwebes. Sinabi ng MTRCB na namataan mismo ng kanilang Monitoring and Inspection Unit ang pagmumura sa nasabing noontime show. Sa segment ng Sugod Bahay Mga Kapatid, naglolokohan ng mga host na sila Jose Manalo at Wally Bayola na nasa isang barangay sa San Mateo, Rizal. At ang ibang host ng programa kabilang na sila Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon o ang TVJ na nasa studio naman ng TV5. Pagkatapos na patugtugin ng ilang linya sa kantang binubuo ng grupo, biglang narinig si Wally Bayola na nagmura sa background. Itinuloy naman ng mga host ng programa at hindi pinansin ang pagmumura ni Wally Bayola. Sinabi ng MTRCB na lumabag ang naturang eksena sa Section 2B, Chapter 4 ng Implementing Rules and Regulations ng Presidential Decree 1986 o ang batas na lumilikha sa MTRCB. Itinakda ang pagdinig ng MTRCB sa Lunes, August 14. Sa episode naman ng E.A.T kahapon, August 11, humingi ng paumanhin at pag-unawa si Wally Bayola sa nangyaring insidente. Ayan ho, matatandaan naman ho, di ba? Last week lang, nitong nakaraang linggo, ipinatawag naman ng MTRCB ang produksyon ng noontime show na It's Showtime dahil sa mga samot-saring reklamong natanggap ng MTRCB kaugnay sa di umanong indecent acts ng mga host nito na sila Vice Ganda at Ion Perez sa segment ng noontime show na Isip Bata na ipinilabas noong July 25. Sinabi ng MTRCB na ang mga eksena sa segment na ito ng It's Showtime ay lumabag naman sa Section 3C ng Presidential Decree 1986. Ano nga ba yung Presidential Decree 1986, no? Ito ho yung batas na lumilikha sa MTRCB. Sa ilalim ho ng PD 1986, may kapangyarihan ng board ng MTRCB na mag-aproba o hindi mag-aproba, magtanggal ng mga portion o hindi pahintulutan ang pag-import, export, pagkopya o pag-distribute o pagpapalabas ng mga pelikula o telebisyon sa programa sa telebisyon na sinasabing objectionable Objectionable ho sa kulturang Pilipino dahil sa pagiging immoral, indecent o contrary to law o good customs nito. Kabilang na ho yung mga sumusunod. Ito ho yung mga sinasabi nilang objectionable sa kulturang Pilipino. Una ho, yung mga palabas na nag-i-incite ng subversion, insurrection, rebellion o sedisyon laban sa pamahalaan o banta sa economic o political stability ng bansa. Ikalawa, yung mga nagpapawala ng tiwala ng mga tao o ng mga tao sa gobyerno at sa mga opisyal nito. Ito, yung mga pelikula naman o mga programa na kumikilala sa mga kriminal o sa kanilang mga krimen o yung mga palabas na walang ibang layunin kung hindi pagsilbihan ang industriya ng pornografiya o violence. Ito, pinagbabawal din ho, syempre, yung pagpopromote at paggamit o pagbebenta ng ipinagbabawal na droga. Tapos kasama din ho yung mga libelous o mapanira sa pangalan o reputasyon ng mga tao, buhay man o patay. At syempre ho, yung maaaring mag-constitute ng contempt of court o kahit anong quasi-judicial tribunal o dahil sa ito ay maaaring mag-violate sa sub judice rule o pagbabawal sa pagkukomento o pagdi-disclose ng mga bagay na sumasailalim sa judicial proceedings. So ito naman ho yung sinasabing nilabag ho ng E.A.T, no? Sa ilalim naman ng Section 2B, Chapter 4 ng Implementing Rules and Regulations o IRR ng PD 1986, hindi pinapayagan ang mga programa na may klasifikasyon na PG o Parental Guidance na maglabas ng sensitibong lengguwahe gaya ng pagmumura. Kasali na ho yung pagmumura na may sexual na konotasyon. So yan po yung mga ipinagbabawal doon sa mga programa natin na may klasifikasyon na PG o Parental Guidance. Ang mga live television programs tulad ng noontime shows ay otomatikong may klasifikasyon na parental guidance dahil kailangan ng patnubay at gabay ng mga bata habang sila ay nanonood ng nasabing programa. Ang mga letrang PG ay dapat na nakalagay sa programa upang ipaalala sa mga magulang na kailangan silang maging alerto dahil ang programa ay maaaring magkaroon ng material na hindi angkop sa mga bata. Ang mga opisyal at may-ari ng mga TV networks at production companies ang siyang magiging responsable para sa anumang paglabag sa batas na masasangkutan ng kanilang mga palabas.
Ito, maaaring magtakda ng multa o magsuspend o magkansela ng permit at lisensya o maghain ng kaso ang MTRCB laban sa mga lalabag sa PD 1986 at iba pang kaugnay na batas nito. And ho, abangan po natin yung mangyayari, no, sa gaganapin na hearing sa MTRCB ngayong Lunes, August 14, kaugnay nga po ng insidenteng ito, at sana ho sa huli ay maayos din naman ng programang E.A.T ang gusot na ito. Maging aral po sana yung pangyayaring ito, no, sa lahat, lalo na ho sa mga kapatid natin na lumalabas sa mga live na programa, na maging mas maingat ho sa pananalita at pagkilos sa harap ng telebisyon. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko po ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ng inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169, o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik po ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.